Likid ni kwa. Hika mading uy huana ni papang.
<laughs> Awan manok?
Ano ni bar ni barita nga no. Kat no talaga ni ininra.
Ah?
Tagam kami ni Inang bakat.
Tagam kayo?
Kaya awan sabon ko nga.
King, king, king. Yeah.
Awan pa.
Nakigtot ka no ni <laughs> Kudikin inang sirsirit ije.
Ni nagasirit.
Kunana sa ba nagsirsirit ah.
Nakal-uli yung makakijay kat kung nga di ko ni ah, diri daw.
Mm.
Ano? <laughs> Na.
Manila ka boy.
Ah.
Kunana na ilo sa balik nagsirsirit.
Video na. Ni inang.
Sabi ko na kami pahiyan.
Nagpaek.
Magawidem ni no kakat inang kaano ka agawid. <laughs> Sabi ko babalik ka, hindi ko sinabing nagtapal ka kunana siguro ni Doktor Ane.
Sabi mo dyan oh.
Well.
Ah, talaga na kuha mo aji sa ka natatay dito di agis na.
Kunam ni Mang.
Gadil sa aji.
Kunam ni Mang. Ano naman po ang, ay meron po ba kayong maire-recommend na ointment ko na yan?
Yan.
Hana maibus.
Aji pusa kas na.
Hana maibus amin ato.
Na maibusin kabi mo di basura.
Pagkapas na pa itang pusa. Kung guna-guna na nito yung di ko karton, kasi isot ibot.
Pagpakanawan damat yan.
Kilaw.
Pagpakanawan damat ka.
Nangag. Ang kato yan. Yeah. S. Shh, S. Rumakan, tamatulog kami. Ma, ako rin may kape.
Ayan o.
Ay, akala ko yung dalawa lang.
Yung isa doon. Kumaki na.
Eh.
Yung best, yung best friend ni Tito ang laki mata. <laughs>
Hindi kilikili mo.
Ano ba tayo
Nagngisi. Natan. <laughs> Eh, di ano.
One piece? Two piece.
Eh, pero kene pero kita man di bado natan oh.
Problema na amin garod nga sampay ni Ina.
Oh.
<laughs> Sino nagsampay ni Kod?
Ni ude. Di na pala ingka kita ni. Nay, oh.
Mga damit daw. Baka daw mahulog.
Ganda ni bata.
Hindi yun mahulog.
Awa mga ipit, ipit na.
Eh, pedicure yan.
Sila
Hi, Inang. How are you feeling? <laughs>
Sa pa naman.
I'm feeling very pampered, Gwenny. <laughs> Very pampered.
Ay, ito ang di kalmang ngamin ko.
Parcel. And in, in, in kwa ni Jason.
Ah.
Kabil lang address.
Section.
Power bank. Ay, nag-cute. Ilagay mo dito. Tapos, baka mapirdik.
Kasano, kita mo ah.
Plancha ni Inang ni. Plancha nga ima. Tapos, di pa nagala na ni E J pa ti bado nanto nga Inang ginuyod na laktan niya. Tapos, sana mo ala isuot. I'm going to high blood. <laughs> Kinupit ni Inang. Isla na plancha. Hindi ako may tulo dun, mang.
Ano?
Ayan nan.
Tawa na pa. Siguro siguro. Kuna no mapadijay kanto dyan.
Mm. <laughs> Sorry, but I'm not girl. Pagkabila nyo tilistaan, ti kwa.
Ngarod, yutang me.
Ah, kita order nga eh.
Ah.
Oo, nagmat ate ni. Mang ate niya mo kayat?
Ah? Ito ah.
Mas lalo nga nakintab mo. Ate ni ma.
May tagita kasta. Hindi lang na linaw kas eh.
Uh, Padasa magamin.
Oo. Sasaro di bungga ok nang gone.
T S. Oh. Sige na, picture lang kita, bilis. Sige na.
Geng geng. Four six. Four uno.
Stop videoing me! <laughs> Si Spencer. Ay, ano, ate, Spencer.
Spencer.
Stop videoing me! <laughs>
Pagkirkibor ni Scramble. Talikod ka, tita. Talikod.
Tindag ka, sige.
Ba.
Sama ka ng sama naman?
Masito nga.
Wala, ako man magbabayad ng ano, pamasahe eh.
Bibilihin.
Ako magbabayad ng bilihin. Huwag ka na sasama sa susunod ah.
Mm, tama lang ako.
Malayo na sa susunod. Malayo.
Malayo na.
Malayo na ako. Malayo na pupuntahan ko.
Saan? Yan oh.
Ya, Brian ta.
Picture tayo.
Hawakan mo nga yung Christmas tree.
Ayoko.
<laughs>
Makuryente ako. Oh, hi, Lynn.
Hi! Oh, di Papa.
Hi, guys. Namirake ako.
Mira.
Hindi na pala.
Mag-hi ka nga, Chi.
Halika na, tara na maglaro.